Thank you.
Saka isang kamatis.
Kangkong.
Maganda?
Ha?
Maganda?
Ah, maganda naman. Tingnan mo. Ah.
Okay na.
Sira ang mga packaging ng mga produkto niya. Kailangan niyang i-set up ang stock.
Lakad lang, pumalengke tayo.
Ha?
Lakad na lang tayo?
Oo. Lakad na lang tayo.
Kasi
Pero kahapon naglakad ka na.
mahal ng ano, no? Mahal nung talong talaga. three hundred ninety isang kilo. Grabe.
Walang bibili.
Bibili ba tayo ng lupot? Ay, wala na pala. Ayaw.
Sabi mo meron pa.
Oo.
Oo nga, ibig sabihin alam ko na ano. Meron pa hanggang bukas.
Mura na rin itong buto-buto na ito. Magkano?
ninety-seven?
Ha?
ninety-seven?
Yeah, seventy-nine.
Ay, oo nga, seventy-nine.
Libre. May sabaw na tayo.
Mm.
Bukas na lang tayo.
Pagod ah.
Pandesal. May twenty ka pa dyan? Sarap sa kape. Parang pangit yung Magic Flix na kan ngayon.
Alin?
Naduduro.
Alin?
Yung Magic Flix na nabili ko.
Hawakan mo nga yan.
Wala? Wala, wala.
Di ba yung pandesal na mainit?
Ah.
Pandesal.
Ate, pwede twenty. twenty pesos lang. Ate. Mainit ba?
Pandesal na mainit.
Yan. Medyo tostahin mo konti. Ito bayad sa akin. Thank you.
Wala yung... Parang liit ngayon ng mga mangga.
Pandesal masarap sa kape. Ano sabi mo? Oo.
Binibenta nila.
Oo. Dami namimili, oh.
Ha?
Dami namimili. Ang dami namimili. Dami namimili kila Awing, ah.
Ayos na itong buhay natin. Ano?
Ma'am?
Ayos na itong buhay natin to.
Hmm.
Hindi ka na masyado magtanong. Umasa ka kay Cuba na lang. Kasi lagi nang sarado kapag
Oo nga, ano? Ba't kaya? Baka wala nang paninda.
break time siguro sila.
Ay, oo, baka umuwi.
Oo. Eh, meron pa rin yan. Nag-deliver yan ng isang araw.
Ah.
Break time lang siguro ngayon.
Oo nga.
Hindi tayo nakabili ng pandikit ng sapatos mo.
Eh, wala na eh.
Ha? Hindi, bibili yun sa kwan.
Pagkalimutan.
Sa mga shoe kwan. Sa supply. Pandikit na madikit. Hindi kasi pwedeng hiram yun.
Oh, pag nabasa, wala rin.
Pangit naman pag pinatahi mo yun eh.
May kilala kasi ako nagtatahi. Kaya lang, pwede na siguro, pati patak eh.
Dalaga na yung anak ni Nonoy na naglalaro sa bahay. Sila Chloe, yung ano ni Chloe. Yung kalaro ni Chloe sa bahay-bahayan. Yung nakasalubong natin bata. Di ka na nagluto ah.
Wala, dalawa lang kami.
Ah, yun lang.
Pag dalawa lang, hindi na ako nagluluto.
Ah, pumasok yung mga, pumasok yung mga bata.
Mayang hapon na lang. Oo, may mga pasok pa sila.
Hmm. Mura lang kila Awing. Mura lang.
fifty-five.
Baboy.
Ah, bopis.
Ah, ay, oo. Masarap naman yung bopis. Yeah. Ang daming aso.
Siya pala ang amin ng
Hmm.
Dapat ko muna to kasi walang
Bakit kaya ayaw nila kulong yung mga aso na yan? Takot eh. Kahit di kakagat eh. No? Pag sumusunod eh. Kawawa naman yung makakagat yan. May mga aso naman tayo kahit maliliit yun, nakata nakakulong na. O nasa garahe. Tagal din natin naglakad oh. eleven minutes.
eleven minutes?
Oo.
Bilis ah. eleven minutes.
Hindi eh, mula lang ito doon sa ano, ito sa palengke, sa kangkong. Ah, mala, ma, ano din, malayo rin yun ano.
Ayun.
Bilis din pala.
Malayo.
Ang dami kong sitaw na ito.
Ganda ng ano, araw.
Ah.
Na.
Ano?
Ganda ng sangit.
Oo. Kaya yung mga halaman sa awan, taas.
Tuyong-tuyo.
Tuyo-tuyo. Pero gabi ko dinidiligan. Kasi mamamatay yun pag ano.
Mula pala sa talipapa ito hanggang dito sa uh, atin. Mga fifteen minutes lang pala lakarin.
Sigurado ka?
Oo. Oh. Ayan o. Oh. thirteen minutes nga lang. Ni-stop ko pa ito kanina dahil nga doon sa ano, naghintay tayo ng pandesal. Hmm. Pochi! Ikaw na magbukas na kanina.
Ikaw na!
Sige ka man. Oh, fourteen minutes ah.
Bilisan mo at ang init.
Ano, Pochi? Hintay mo kami? Ah, nandito na kami. Ay, init.
Dito na kami, Pochi.
Dito na kami, Pochi.
Pochi.
Mga fifteen minutes lang pala.